Hello guys, magandang buhay. So ngayong umaga guys is uh, same as usual, kakain na naman tayo ng ating uh, breakfast. So bago niyan guys, itong tatlong baso pala na nasa harap ko guys, ito. Yun, itong tatlong baso is ito po yung uh, oatmeal with milk. Ito yung palagi kong uh, iniinom or kinakain araw-araw. Ang oatmeal at saka may gatas siya na halo. So, hindi mawawala sa atin guys ang lemon na nilagyan ko lang siya ng honey. One glass of lemon. At saka may ano rin kay isang baso dito na kalahati lang, one fourth ang tubig, ang mainit na tubig. So yan po guys ang aking lalagyan ng Redoxon Vitamin C. Araw-araw po tayo talaga guys mag-inom ng Redoxon kasi anti ano to siya, anti um, cough, cold, no? Maganda to siya guys, maganda talaga siya ang vitamin C. So magkuha tayo ng isang piraso. Ano lang naman to, tablet. So tablet lang to siya guys. Ang isang ang isang ano pala, isang bote na ito or bote or long na ano na plastic na lagayan niya is fifteen pieces. So equivalent to twenty-five real to siya guys. So magkano yan sa peso din ang twenty-five real? Ano rin to siya? three hundred three hundred um, seventy-five. No? three hundred seventy-five din to. Mahal din siya guys. So magkuha tayo ng isa. Magkuha tayo ng isa guys. Itong isang tablet ilagay natin dito sa mainit na tubig na one fourth lang guys sa baso. So ang binili ko pala nito is dalawa kahapon kasi ang isang ganito is only fifteen pieces. So sa peso to guys three hundred seventy-five. Pero hindi kayo maghihinayang kasi napaka-importanteng bagay po ito sa ating kalusugan para hindi po tayo magkaubo, magkasipon, no? Para magprotektahan po ang ating immune system. So ito palagi ang aking iniinom tuwing umaga guys. Redoxon Vitamin C. Yan, no? Redoxon.
So, yan lang guys. At saka ano pala, hindi nakalimutan ko, ito ang aking kakainin, brown bread. At saka may ano ako nilagang sinigang na baka kahapon. Ito po ang aking almusal. Ito lang aking almusal. Time check, alas singko na ng umaga. So yan lang guys ang aking kunting vlog. Magandang buhay. Thank you for watching.